Good morning, good evening. Hello, hello, what's up, guys? What's up, what's up? Uy, naririnig niyo ba yun? Parang may party. Yan na, maambo na naman. Dito tayo. Dito tayo, punta tayo ng palengke. Shout out sa lahat. Welcome back again, again. Ang daming barko dun, no? Uy, traffic. Ano ba yun? Ayaw lumakad ng opening kasi ngayon ng isang fast food. Kinuha ko yung ating pagkain. Ayan, oh. <laughs> May ayuda na naman si Mama Te. Hindi ko po alam. Ano to? Ay, free? Tinanong, kinausap ako ng mama. Maligayang pagbati. Oh. Dito tayo nagdaan sa tulay. Ito ang Mariveles. Shout out sa taga Mariveles. Please subscribe, Mama Tess 14. Dahan-dahan tayo, baka madulas, oh. Ang dulas. <laughs> Baka madulas si Mama Tess. Natatakot ako. Umulan kasi, biglang bumuhos yung ulan. Punta tayo ng palengke. Mamadali ako. Kasi meron pa akong pupuntahan. Ikot ko lang kayo dito. Ikot-ikot lang tayo. Tingnan natin kung mura yung ano, bangus. Dati kasi kapag bumabagyo, mura yung bangus dito. Mura yung kilo ba? Dahil yung sa mga ibang lugar, kapag binaha, maapaw yung ano, palaisdaan.
Hi guys! Welcome to my guys!
Kanina talaga, ano, Oh, wala. Bilasa nga yung bangus eh. Parang walang bangus. Oh, konti lang. Oh, wala eh. Walang isdang dagat. Malinis ang isdaan. Oh, malinis. Walang tinda, oh. Oh, sarado ang mga isdaan. Dahil sa bagyo. Dito tayo, meron akong pupuntahan.
Ay, wag ma'am. Hindi ako nakasapatos eh.
Bakit? Ayun eh. Hindi ko na mapapakita yung paa mo. <laughs> Yan, bili na kayo dito kay kuya ng ano.
Ay,
Wing Mark Shawarma.
shawarma. I-upload ko yan.
Oh. Yummy.
I-follow kita ma'am. Gawin ko ng tatlo ma'am.
Sige nga, tingnan ko nga kung paano ko.
I-upload.
<laughs> Ilan yon?
Lang na.
Spicy ba yon?
Oo. Oh, lahat ba ba?
Sige.
Ano pa ba ano mo sa FB mo para mapalo kita? Mapapalo?
Mama Tess 14.
Ha?
Mama Tess 14. Yan.
Mama
Panoorin. Mama Tess 14. YouTube.
Tess 14. Gawin ko ng tatlo ma'am. Para.
Oh, nakakahiya naman.
Wag, huwag ka maya ma'am. Nag-ano lang pag ako ba?
Ha?
Yan. Ayun.
Yan. Bili na kayo kay Kuya. Shout out sa mga taga Mariveles.
400 lang po kamo yan, ma'am.
Shawarma ni Kuya, masarap.
Dito lang po sa tapat na Andok na.
Tapat ng Andok's. Ayan.
Tatlo, ganda na ma'am.
Naku, ginawa ni Kuya ang tatlo. Dalawa lang ang binibili ko. Ayan, oh, bili na kayo. Murang-mura. Dalawang binibili ko, ginawa niya pang tatlo, oh. <laughs> Malugi ka na niyan, Kuya.
Hindi, okay lang yan. Nagustuhan ko naman yung ano, kapunuan.
Thank you so much, Kuya. Maraming salamat. Ayan. Bili. Meron din siya mga sisig. Ayan, oh, sisig burger.
Tama.
Shawarma nachos.
Parang may pamasahe ka pa, no?
Shawarma salad. Shawarma rice. Ayan. Bili na kayo dito. Thank you, Kuya.
May sisig po tayo.
May sisig ko. Ayan, oh. Ayan. Oh. Bili na kayo. Bili kay Kuya. Ayan. Thank you so much.
Wingmax Shawarma. Tara, sisig ko.
Wing Max Shawarma.
Burger.
Oh. Thank you, Kuya. Maraming salamat.
Sige po, ingat. Balik mo kayo.
Okay. Tara, nakabili na tayo ng shawarma ni Kuya. Uwi na tayo. Baka abutan na naman tayo ng malakas na ulan. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ito bago rito, Momoyo. Ice cream naman siya. Shout out kay Kuya. Ayan. Kakatuwa naman si Kuya. Nilibre niya pa.
Dilim. Wala yung ulan, oh.
Yung payong McDo.
McDo na lang.